Ang banana ketchup na paboritong sausawan ng mga kids, ilalagay na natin mismo sa paborito nilang fried chicken. Yes guys, mas panunuotin pa natin ang sarap ng banana ketchup dito sa ipiprito nating manok. Tiyak akong mas gaganahan at mas masasarapan ang inyong mga chikiting pag ganitong fried chicken ang inihain mo sa kanila. Tara, simulan na agad natin. Dito guys, meron tayong biniling manok na magkasama ang leg at thigh part. Hinugasan na natin ng dalawang beses yan at sinigurado nating tanggal na ang mga dumi at buo-buong dugo nito. Bali, lalagyan lang natin yan ng gatla gamit ang kutsilyo. Maglalagay tayo niyan para mas manunuot talaga sa laman yung mga pampalasa na ilalagay natin. Siyempre, ang gusto natin sa fried chicken is yung malambot, tapos juicy, and syempre dapat nanunuot yung lasa hanggang laman. Once malagyan na natin ng hiwa ang mga manok, ilalagay na natin yan dito sa ating pan. At uumpisa na nating timplahan itong mga manok. Una na nating ilalagay diyan itong pinino nating sibuyas at bawang. Mas mainam kung pino ang hiwa niyan para mas lumabas ang lasa ng ating sibuyas at bawang. Sunod naman natin dyan ang asin at pamintang pino. Kayo na po ang bahalang mag-adjust sa amount ng asin at paminta na ilalagay ninyo dito. Sunod na natin dyan itong granulated seasonings. Any type of seasoning na gusto ninyong ilagay dito is pwede naman po. Sunod naman ay 1 cup ng banana ketchup. Sa mga magtatanong kung pwede ang tomato ketchup, sa tingin ko po is hindi magugustuhan ng mga bata ang maasim na lasa ng tomato ketchup. Mas preferred kasi ng mga chikiting is yung manamis-namis na pagkain. Kaya I suggest na banana ketchup na lang po ang gamitin ninyo. Bali, nagdagdag pa po ako dyan ng half cup pa para kasing nakukulangan ako sa 1 cup ng ketchup. And last na ilalagay natin dito is 1 1/2 cup ng tubig. Mix-mix lang natin ang bahagya at pwede na natin itong isalang. Bali dito ay nakaset ang ating apoy sa medium heat. At pakukuluan lang muna natin ng 10 minutes ang unang side nitong manok. Di ko na tinakpan yan guys, nawawala kasi yung pantakip ko eh. Pero kung may takip naman po kayo ng pan, maiging takpan nyo po ito. Makalipas ang 10 minuto, ay babaliktarin naman natin ang manok at yung kabilang side naman ang lulutuin natin. Bali 10 minutes lang din po natin pakukuluan itong kabilang side ng manok. After ng 20 minutes all in all na pagluluto natin sa manok, pwede na po natin yung hanguin isa-isa. Bali, patutuluin lang muna natin ang excess na sauce nito at patutuyuin ito sa electric fan ng kahit 30 minutes lamang po. Habang pinapatuyo natin ang mga manok, lulutuin naman natin itong naiwan na sauce. Bali, lalagyan lang natin yan ng slurry mixture para mas lumapot pa ng bahagya itong ketchup sauce natin. Wala na tayong ibang ilalagay dyan dahil malasang malasa na itong sauce natin. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong fried chicken recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng Amazing Ketchup Fried Chicken. Maraming salamat po! And once lumapot na itong sauce natin, ay pwede na yang hanguin.
Dito naman ay magpapainit na tayo ng mantika sa kawali. Set lang natin dyan ang apoy sa medium heat. And kapag uminit na, ay pwede nang ilagay itong mga pinalambot na manok. Bali, saglit lang natin itong piprituhin sa mantika, guys. Since luto at malambot na nga ang mga manok, kaya 3 to 5 minutes lang natin lulutuin ang kada side nito. Pero kung mas preferred ninyo ng pritong-prito talaga ang manok, pwede naman po ang 8 to 10 minutes na pagpiprito nito. And once maprito na ang both side nito, pwedeng-pwede na natin niyang hanguin. Pwede na nating iserve sa ating pamilya itong nuot sa sarap na ketchup fried chicken recipe natin. Siguraduhin mo lang na marami kang sinaing na kanin dahil tiyak akong tataob talaga ang kaldero kapag ito ang inihain mo sa kanila. Kaya tag mo na din mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!